Ginulat ng singer-comedian na si Gladys Guevarra ang netizens sa pagpapakasal niyang muli sa isang non-showbiz guy sa Amerika. Masayang ibinalita ng singer-comedian na si Gladys sa kanyang mga followers sa pamamagitan ng Facebook na nakatagpo siya ng lalaki na muling nagbigay ng saya sa kanyang buhay sa kabila ng pinagdaanang pains and heartaches. Ikinuwento ni Gladys na super blessed at happy siya dahil natagpuan na niya ang kanyang partner sa buhay. I thank God dahil hindi hatred ang namalagi sa puso ko. I am blessed by God din to continue to love again. And ipinaramdam din sa akin ni Papa God na hindi totoong wala nang magmamahal sa akin. Simula ni Gladys sa kanyang F B post kasama ang kanyang larawan na naka-wedding dress. Labis niyang pinasasalamatan ang Panginoon dahil binigyan siya nito ng lakas ng loob na magpatuloy sa buhay sa kabila ng mga pinagdaanan niya. Maraming salamat sa Panginoon Diyos Ama, na siyang nagbiyaya sa akin ng lahat ng lakas ng loob na magpatuloy sa buhay sa kabila ng pakiramdam kong endless battles. May katapusan pala lahat ng pain at heartaches. Pinabangon ako muli ni Lord at binigyan ng isang katulad ni I D. Na minahal ako at minamahal ng buong buo at wala ng kahit anong question. Hindi ako uminda sa lahat ng sakit at pagsubok, knowing mas maraming sakit, hirap at pagpapahirap ang ginawa kay Jesus. Iniyakan ko. Oo, pero hindi ako pinabayaan ni Lord. At mas ipinaramdam pa sa akin ng Panginoon na mas deserve ko pang lumigaya ng mas maligaya pa sa inakala kong ligaya. Dagdag pa niya. To God be all the glory. Tama ang sinabi ng Panginoon, may inilaan siya para sa akin. At hindi ko kailangan magmadali. Ngayon alam ko na ng malinaw bakit nangyari ang lahat ng nangyari. May mas magandang plano si Lord. Kaya thank you Papa God sa lahat-lahat ng ito. Ibinabalik ko po ang lahat ng ito sa iyo. Sa iyo po ang lahat ng aking papuri, Father God. Nagpasalamat din siya sa mga taong hindi nang iwan sa kanya. At pasasalamat sa lahat ng taong hindi ako iniwan sa ere, at patuloy na nagmahal, nagmamahal at sumusuporta sa akin hanggang ngayon. Smile na lang ako ng smile ngayon. Let us all just spread love. Matatandaan na nasangkot si Gladys sa kontrobersyal na paghihiwalay ng dating mag-asawang si Joel Mondina o Pambansang Kolokoy at Miss Grace na kilala din bilang Marites. Kung saan napagbintangan siyang kabit ni Pambansang Kolokoy dahil sa collab nila ni P K para sa content ng vlog ng huli. Sa isang Facebook Live, kinumpirma niya na kinasal na siya. Ito ay matapos ang kanyang pag-post ng picture niyang nakasuot ng bridal gown. Anya, sana ay maunawaan at irespeto ng publiko ang kanyang desisyon na huwag nang isapubliko ang kanyang asawa. Sinabi ni Gladys na late post na ang kanyang binahaging picture, kalakip ng kanyang mensahe tungkol sa bagong pag-ibig niya. Ani Gladys, pinagpaalam niya muna sa asawa niya at sa in-laws niya ang kanyang pag-post ng picture niya na naka-wedding gown. Gusto lang daw niyang ibahagi sa kanyang mga taga-suporta ang kanyang kasiyahan.
For now, ang isinasapuso ko, at ang nasa isip ko, is ang asawa ko is not anymore for public consumption. This is my private life, sana po ibigay niyo muna yan sa akin. Hindi po ito collab, ito po ay katotohanan, pagbabahagi ni Gladys. Nitong August thirteen, twenty-three, ibinahagi ni Gladys ang isang reel na naglalaman ng kanyang kasal kung saan sinasabi ng officiating priest na "You may now kiss the bride." Caption niya sa post, "Once upon a time, there lived a very lonely princess. One day, her knight in shining armor arrived. And they lived happily ever after." Noong May twenty twenty-one ay ikinasal si Gladys sa non-showbiz guy na si Mike Navarrete sa Amerika rin. Pero mula noon, wala nang nabalitaan pa ang publiko tungkol sa kanilang pagsasama.